Ka, ikaw ang bida.
Live from the studios of Newsline Central Luzon in Pampanga, here's the today's top of the hour news from Newsline one oh three point one.
Ang ating oras, alas dose ng tanghali. At ang ating balita. Magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng mga pangunahing produktong petrolyo bukas mula alas sais ng umaga. Inanunsyo ng Shell Philippines ang dagdag presyo sa gasolina na zero point three zero kada litro, kerosene zero point two zero kada litro, at ang diesel ay babawas ng zero point three zero kada litro. Ang patuloy na pag-angat ng presyo ng gasolina at kerosene ay magdudulot ng epekto sa gastusin ng mga mamamayan, lalo na sa sektor ng transportasyon at pang-araw-araw na pangangailangan. Ito rin ay maaaring magdulot ng mas mataas na presyo ng mga bilihin at maging hadlang sa financial stability ng ilang pamilya. Tinitingnan ng gobyerno ang mga hakbang upang maibsan ang epekto nito sa publiko, lalo na sa mga sektor na direktang naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Yan ang balita sa oras na ito na hatid sa atin ng King's Herbal Plus at Fanside Ningnangan. Mula dito sa lagi ninyong kasama ang one oh three point one Newsline Central Luzon. Ako si C J Peñaflor, kasama ka, ikaw ang bida.
You just heard on today's top of the hour news from Newsline one oh three point one F M. Maraming salamat po.